A. Pabula.
B. Bomba!
Uh, pabula po.
Magandang araw mga kawika!
Ako si Ginoong Mark Joseph Ildefonso.
At ako naman si Binibining Diana Macaraeg. Naririto tayo ngayon sa Pangasinan State University, campus ng Urdaneta. At ngayon ay magsasagawa tayo ng unang episode na pinamagatang Sagot o Lagot!
Handa ka na ba, partner?
Oo naman, partner.
Tara!
Tara na!
Tara!
Magandang araw po. Ano po ang inyong pangalan, kurso at taon?
Pangalan ko po ay Cedric Iri B. Julio. I'm from B S I T. Uh, third year po.
Pangalan ko po ay si Ate Janet.
Pangalan ko si Kuya Rolly.
Um, ako po si Christine D. Kiming. Um, sa B S Ed Phil po ako and I'm eighteen years old po.
Ako naman po si Lady Russell Ramiscal, eighteen years old from B S Ed Filipino rin.
Ako po si John Gabriel Crescencia, um, B S C E po, first year po.
Jamila Supilanas po, B S E D Phil po.
Ako po si Ay.
Ako po si Juan Manuel Ako po si Ashley Vista, B S E D. Uh, ako po si Raymar Dizon, fourth year student. Uh, ako po ay uh, kumukuha ng bachelor ng uh, sekundarya nagpapakadalubhasa sa Filipino.
Ayan, bago natin umpisa ang aming palaro, uh, nais ko muna ipaliwanag sa inyo yung mechanics ng aming laro. Pag nakakuha kayo ng isa hanggang dalawang tamang sagot, ay mayroon kayong access sa aming booth. Pag mayroon naman kayong mga maling sagot, ay malalagot kayo na kung saan kakain kayo ng kalamansi. Ayan. At kung mayroon naman kayo ay nakuhang tatlo hanggang apat na tamang sagot, ay meron kayong libreng ice cream. Pag natumpak nyo naman yung limang tamang sagot, limang, ta- uh, limang katanungan ng tama, ay meron kayong premyo na bubunutin sa baso mamaya. At lahat ng yon ay may kalakip na premyo. Ayan, handa na ba kayo?
Opo. Handa na po.
Ayan, handang-handa na nga. Para po sa inyong unang katanungan, ano ang tawag sa uri ng akdang pampanitikan ng mga ang tauhan ay hayop na may kakayahang magsalita? A. Pabula. B. Parabola. C. Alamat. O D. Epiko.
A. Pabula.
A. Pabula.
Letter D, pabula.
Uh, pabula po.
Ayan, tama nga ba ang kanyang kasagutan, partner? May tama ka!
May, may tama po kayo!
Ayan, napakahusay! Ayan. May, tama, Ayan, Napakagaling nila, partner.
May tama kayo! Ayan. May, may tama kayo! Ayan.
May tama ka! Ayan, mahusay Ginoo. Ayan. Dahil napakagaling niya talaga, dumako na tayo sa ikalawang katanungan. Sa ikalawang katanungan, tuwing kailan ipinagdiriwang ang buwan ng wika? A. Hulyo. B. Agosto. C. Setyembre. O D. Oktubre.
Ah, B. Agosto.
B. Agosto.
Um, B po, Agosto po.
B po, Agosto.
B. Bomba! Woo!
Tama nga ba ang kanilang kasagutan, partner?
May tama kayo! Ayan!
Para naman sa ikatlo at ikapat na katanungan, kinakailangan nyo po na pumili sa mga numerong ito para po ipakita ito at sasagutin. Ayan, ipakita nyo po sa ating... Ah, ay para sa ikatlong katanungan, ano po ang ipinapakita ng bantas na ito sa wikang Filipino?
Five, four, three, two, ayun!
Ayun! Tama! Tutuldok! Yan, para po sa ikaapat, pumili po kayo ng numero. Yan. Ano ang ipinapakita ng bantas na ito sa wikang Filipino? Five,
four, three,
two, one. Naku, lagot! Kinakailangan mo kumain ng kalamansi. Ay, naku, lagot talaga. Yan.
Ano natin buto?
Naku, lagot talaga. <laughs> Ayan. Para naman sa huling katanungan, ito po ang pinakamahirap na tanong. Huling katanungan, sino ang nagsulat ng pambansang awit ng Pilipinas? Five, four, three, two, one. Naku, lagot ulit! <laughs> Kailangan niyo pong kumain ulit ng kalamansi. Ayan, yung kalahati po niya. Naku, asim yan talaga. <laughs> Ayan. Nag-enjoy po ba kayo?
<laughs> Medyo.
Ayan. Maraming salamat po. Siya po ay nakakuha ng tatlong puntos.
Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan. May gusto ko bang i-shout out?
Shoutout po sa I T three B.
Ayan.
Ayan. Maraming, maraming salamat. Para po sa ikatlo at ikaapat na katanungan, pumili po kayo ng numero dito.
Yan, pumili po kayo.
Ano ang ipinapakita ng bantas na ito sa wikang Filipino?
Pipindot? Tuldok. Tutuldok.
Sige po.
Sige po, may chance po kayo.
Five, four,
Panundot.
Two, one.
One.
Ayan.
Ayan, mali po.
Dahil mali po kayo ay...
Kinakailangan niyo pong kumain ng kalamansi. Nako.
Isa lang po, isa lang po. Kalahati lang, kalahati lang.
Isa lang po, kalahati po.
Kalahati lang po.
<laughs> Ayan, para po sa ika- ikapat na katanungan, pumili po ulit kayo ng numero.
Ayan.
Ayan, pakita niyo po.
Alam mo na yan.
Ayan.
Sinabi mo na kanina.
Ayan.
Ano po ang ipinapakita ng bantas na ito sa wikang Filipino?
Tutuldok. Tuldok.
May tama ka!
May tama po kayo!
Ayan! <laughs> Napakahusay po.
Ayan.
Dahil po dyan, tumako na po tayo sa panghuling katanungan.
Nakilala ko na.
Ayan. Sino ang nagsulat ng pambansang awit ng Pilipinas?
Jose Palma.
May tama kayo!
May tama po kayo!
<laughs> Napakahusay po! Ayan, nakakuha po sila ng tatlong puntos.
Apat.
Apat na puntos.
Apat! Apat po, apat po na puntos.
Ayan, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
May gusto po ba kayong sabihin na shoutout po?
Shout out sa mga kasama namin dito sa food store.
Ayan, para naman sa ikatlo at ikapat na katanungan, maaari kayong pumili dito sa mga numero.
Ayan, pakita mo muna sa camera.
Ayan.
Ayan.
Ano ang tawag sa bantas na yan sa wikang Filipino?
Panaklong.
May tama kayo!
May tama kayo!
Naku, partner, magaling talaga sila. Ayan, pumili ulit kayo para sa ikaapat na katanungan.
Ayan. Ayan, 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 ayan.
Ayan. Ano ang tawag sa bantas na ito sa wikang Filipino?
Tutuldok po.
May tama kayo!
May tama kayo!
Naku, napakagaling talaga, partner!
Nako, gagaling!
Ayan, pinakahuling katanungan ako.
Oh, pinakamahirap na katanungan.
Ayan, sino ang nagsulat ng pambansang awit ng Pilipinas?
Ay, sino na yun? Alam mo?
Five, four, three.
Pambansang awit po. Um, Jose Palma po.
May tama kayo!
May tama kayo!
Naku, partner!
Ayan.
Nakuha nila lahat! Sila nakakuha ng limang puntos.
Dahil dyan, pipili kayo ng inyong premyo.
Uy, ikaw na mamili eh.
Nanginig ako. Nanginig ako sa'yo. Number one. Number one.
Number one.
Ayan, meron po kayong flashback.
Ayan.
Pag yan, te.
Ayan, napakahusay naman.
Ayan. May gusto ba kayong sabihin? May shout out?
Shoutout po sa pamilya ko.
Shoutout din sa pamilya ko.
At pumunta naman tayo sa ikatlo at ikaapat na katanungan kung saan kinakailangan ninyong pumili ng mga numero.
Ayan.
Para sa ikatlong katanungan, ano ang bantas na ito sa wikang Filipino?
Five, four, three, two, one.
Naku, lagot sila, partner.
Ayan. <laughs>
Dahil dyan, kinakailangan ninyong kumain ng kalamansi.
Kahit isa lang. Isa lang.
Ay!
<laughs> Isa lang, isa, isa.
Naku. Ayan. Meron pa kayong chance para sa ikapat na katanungan, pumili ulit kayo ng
Number two na. Mas madali.
Number two na daw.
Number two, number two.
Ayan. Ano ang tawag sa bantas na ito sa wikang Filipino? Five, Three. Tutuldok.
May tama kayo!
Ayan, tama sila, partner. Ayan, para naman sa huling katanungan ay napakahirap na nito. Para sa huling katanungan, ano ang tawag sa sinaunang alpabeto ng mga Pilipino bago dumating ang mga Kastila?
Five, four, three, two,
Baybayin.
May tama kayo! Ayan.
Napakahusay naman nila. Ayan, meron silang tatlong puntos, partner. Kaya makakakuha sila ng ice cream. May gusto ba kayong i-shout out or batiin?
Yung B S C one is kailangan ko ng ano ng group para sa study. Wala po. Salamat po.
Para sa ikatlo at ikaapat na katanungan, maaari kang pumili nito sa mga numero. Ayan, ano ang tawag sa bantas na ito sa wikang Filipino?
Ah, tutuldok po.
May tama siya, partner?
May tama siya!
Ka. Ayan. Para naman sa ikaapat, maaari ka ulit bumunot. Ayan, para sa ikaapat, ano ang tawag sa bantas na ito sa wikang Filipino?
Tuldok kuwit po.
Ayan, napakahusay talaga, partner. May, tama, siya.
May tama
Ayan. Para sa huling katanungan,
Ayan. Siguradong mahirap to.
ano ang tawag sa sinaunang alpabeto ng mga Pilipino bago dumating ang mga Kastila?
Baybayin po.
Napakahusay talaga, partner! May, tama, siya talaga.
May tama siya.
Ayan. Dahil dyan, maaari kang bumunot sa ating numero. Dito sa baso. Opo. Nakuha niya ay number three. <laughs> Ayan.
Ayan.
Maraming salamat po.
May gusto ko bang shout out?
Ah, wala po. Okay na yun.
Ayan.
Thank you na lang po.
Maraming salamat po ulit.
Ayan.
Nakatutuwa na maraming natutunan ang mga mag-aaral dito sa P S U Urdaneta, di ba, partner?
Tama, partner, biruin mo sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ay meron pa rin nag-uugnay sa kanila. Yan ang ating wika na kung saan makikita natin na patuloy pa rin ang pag-usbong nito at patuloy pa rin itong lumalago sa kasalukuyang panahon.
Tama, partner! At dito nagtatapos ang ating pinakamasaya at pinakamakabuluhang unang episode na pinamagatang
Sagot o Lagot!
Ako si Binibining Diana Macaraeg.
Ako si Ginoong Mark Joseph Ildefonso.
Paalam mga kawika!
Paalam!